Tayo magkakape sa Silid. Dito tayo sa Mallorca City. May subdivision dito, Mallorca Villa. May industrial park dito. Silid. Tin, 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 tin. Wow! Tin, tin, tin. Ganda. Sarap ng bibingka. May chicken. Ganda. Silid. Oh, may akyat. Ooh.
Oh, pwede pa dito magsilog.
Silid. Meron silang turon latte, merong kapit gulaman, may taho latte. Ang totore, oh. Silid Shakerato. Siya. Ang aesthetic. May banana lang kayong kape. Tapos ito, may cinnamon. Baka yung Tagalog sa cinnamon ay kanela. Tapos yung latik, coconut caramel. Leche flan latte.
Ako rin.
Leche flan. Philly cheesesteak. Wow. Ay, breakfast lang to. Yung bibingka chicken. Wow. Bicol katsu. Sarap na itsura. Bibingka cheesecake. Oh.
Card.
Wow. Kalamansi muffin. Yema bar.
Ready? 1, 2, 3, go!
Ding, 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 ding. Wow! Ano na nangyari sa'yo? Okay.
Parang relax na.
Ay!
Ilalim?
Ay!
Kasama talaga sila. Okay, magkasama pala ito. Okay, ready? Ay, sorry.
Hep hep!
Hooray!
Yan, ang ganda na nila. Latik latte. Lalaro kami ng dos. Iba to, dos naman to. Ayan o. Ang ganda ng leche flan latte. Oo.
Something like that. Sa amin.
Mr. White. Oh, sige, ganun na lang para madali.
Ang sarap, promise.
Pray for Oo naman.
So yan, tinanong
Sarap na.
Gusto yan pag Christmas party.
Yummers!
Kanino galing
Ito na yung bibingka cheesecake. Tasting. Ang ganda nung bus. Ay, ano niya yung plato.
Bebe, magsalita ka. Ikaw naman. What are you grateful for?
What are you grateful for?
Itong
Mmm.
umaga nagtanong pa sa akin.
Salted.
Rina, good morning. Today